O, pare ko, samahan nyo kami ngayon. Kami ay mamimili ng mga yung condiments, mga toyo, gayon-gayon. At may nag-sponsor sa atin ng tag dito, yung jug na malaki, yung Orocan, yung aking kumpare. At may sponsor din tayo ng mga pangkaldo to ito. Kukunin natin ngayon sa palengke. Ha? Dini kami sa bagong palengke bumili ng mga are, mga tuyong are. Yan. Kung gusto niyo gayanin, hindi, are, ganun din ang bilhin niyo. May nagturo din lang sa akin, are. At are daw ang masarap. O, ay, kain pa ng mani eh, lugi sila ngayon. O, yan. Bago sa are, ay mga pinamili. Yan. Yan lahat na yan. Bukas tayo titesting ng luto. Ay, dati katrabaho. Nag-sponsor ng buto-buto. Dini. Dini kayo bibili.
Para lang ano mo, yung regular din lang.
Oo. Bale, are, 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 mga buto-butong yan. Tapos bumili na rin ako ng pangulam ng mga bata. Yan. Salamat sa iyo, pareng Belgian. Ayos na, nakapamili na ng mga condiments. Tapos yung nakakuha na tayo ng ano, sa kay ating kay Belgian, yung ating dating katrabaho na binigyan tayo ng mga buto-buto pang ano natin yung pang kaldo. Papunta naman tayo ngayon Santa Rita at kukunin natin yung sponsor sa ating ano, yung sa ating jug. At ibibigyan na natin ng isang pang shot na ano, Alfonso Uno, no? Yan. Okay, ha. Mabilis. <laughs> Malengke. Ay, kumpare, pinakamalapit. Pare, pare, kapalit niyan. Oh.
Yan.
Oh, para iyo yan.
Thank you.
Eh. Sige na, sige na lalagay. Oh. <laughs> Salamat, pare. At dumaan muna kami din sa SM at nag-ayos ng PSA ng mga bata at gawa ng yan ay kailangan sa school at lumipat na ng school. At din yan, tayo ay nag-aantay, kakainip ay kuya ko'y muna. Nakakainip. Ang tagal. Kain muna sa sasakyan, nagutom na. Oh. Abot na. Mamaya pupunta pa ng Balagtas, bibili ng Mickey. Kain muna. Ay, naabot na ng gutom. Diretso naman tayo ngayon. Kami nakakain na. Kami nagpagas. Diretso na tayo doon sa Balagtas, bilihan ng Mickey. Ha?
Naglilinis lang niya. Para kita nilang malinis, oh.
Fernando Bay, salamat. Ay, kalaki na rin binigay mo rin sa akin eh. Are, kaliit na nabili ko nga, kaliit. Are, ate, 22 liters, 12 liters lang. Salamat. Diyan, salamat.